Ito mga idol, oh, ganda oh. Ganda mga idol. Leyte Gulf Landing. Yan, oh, 50 anniversary. October 20, 1994. Ang likuran niya po mga idol ay 100 peso. Ay 100, 1,000 peso. Republika ng Pilipinas. Ayan. Ito po mga idol ay isang proof silver. Ayan, meron po siyang lagayan mga idol. Kanyang certificate mga idol. Ayan oh. Ayan oh. 99.97 silver. Ayan. 31 grams. Ayan. Ang ginawa lang po mga idol ay 1,000 piraso lang po. Konti lang mga idol ang gawa nito. Ayan oh. 1,000 peso. Commemorative coin mga idol. Ayan. 50 anniversary Leyte Gulf Landing. Ayan. Napakaswerte mo mga idol pag mayroon ka pong ganito. Ayan, may lagayan po siya. Ayan. Napakaswerte mo mga idol, meron ka nakatago. O, ayan. Lagayan niya kahoy.